Sa ating mga balita, binigyang diin ni National Security Advisor Secretary Eduardo Año ang kahalagahan ng pagkakaisa bilang tugon sa ilang panawagan na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Sa pahayag ni Año, ang anumang panawagan para sa paghihiwalay ng bansa ay nagsisilbing paninira sa kabuuang progreso at pag-unlad. Anya, ang anumang suhestyon ng paghihiwalay ay hindi lamang labag sa konstitusyon, kundi isang banta para mapawalang saysay ang mga nakamit sa kapayapaan at kaunlaran, partikular sa Mindanao. Dagdag pa ng opisyal, hindi mag-aalinlangan ang pamahalaan na gamitin ang otoridad at puwersa para pigilan ang anumang pagtatangka na paghiwalayin ang republika. Muli ring tiniyak ng National Security Council ang commitment na pangalagaan ang seguridad, katatagan at territorial integrity ng Pilipinas. Nananawagan din ang NSC sa mga Pilipino na manatiling maging alerto at magtulong-tulong tungo sa mapayapa at maunlad na hinaharap.